Bisperas na ng Undas kaya't dagsa na mga namimili ng bulaklak sa Dangwa sa Manila.
At live mula sa Dangwa Flower Market, nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo. Faith, sa mga oras na ito, marami pa rin bang namimili dyan?
May ano, kung makikita nyo nga sa aking likuran ay pasado alas 11 or alas 10 na nga ng gabi, mag-aalas 11 na ng gabi, tuloy-tuloy pa rin nga yung mga last minute shopper dito sa Dangwa. No? Kanina nga yung mga eskinita ay halos hirap na ngang madaanan, no? Dahil puno nga yan ng mga namamakyaw ng bulaklak para nga ialay sa kanilang punto dun sa mga mahal sa buhay.
Balik na ang sigla dito sa Dangwa Flower Market. Patunay na nakabangon ng marami sa epekto ng pandemya. Kabilang sa mga dumayo rito, si Crispin Asuncion na mula pa General Trias, Cavite. Apat na sakay siya bago makarating sa Dangwa para mamakyaw ng bulaklak. Umabot sa 8,000 piso ang mga napamili niya. Mura na raw ito kumpara sa Cavite.
Pag maluwag naman ng biyahe, yearly, talaga dito na kami nabili.
I-arrange niyo pa po ba yan, sir?
I-arrange pa rin.
Ah, ikaw na lang mag-a-arrange.
Ako na lang para
Bakit kayo na lang?
Para makatipid-tipid.
Nagbagsak presyo na raw ng hanggang 100 piso ang mga bulaklak dito sa Dangwa kung wholesale ang bibilhin o yung mga hindi pa nakaayos. Ang Malaysian Moms 200 to 250 per bundle. Ang local roses 200 to 450 per bundle. 300 naman ang per bundle ng sunflower. At kung orchids naman ang gusto, 550 to 650 yan per bundle. Sa mga arranged flowers naman, tumaas na ito ng 50 pesos. Naglalaro na yan sa 100 hanggang 900 pesos, depende sa laki at design. At posibleng tumaas pa raw yan ng 50 pesos bukas. Ang mga tinderang nakausap namin, ramdam daw na mas buhay ang kanilang negosyo ngayon kumpara nung isang taon.
Mas marami po ngayon.
Oh, bakit tingin niyo na mas marami?
Medyo open na po tayo ngayon kasi wala na po masyadong virus.
Sa kalapit ng sementeryo ng Dangwa na Manila North Cemetery, isinara na ngayong gabi ang ilang kalsada para sa inaasahang dagsa ng tao bukas. Alas 10 ngayong gabi nang isara ang kahabaan ng Aurora Boulevard, Dimasalang Road, P. Guevara Street, Blumentritt Road, Retiro Street at Maceda Street. Dahil hindi na pwedeng magpasok ng sasakyan sa sementeryo, pwedeng pumarada sa ibang bahagi ng kalye ng P. Guevara, Felix Huertas, Oroquieta at Simon. May higit 100 pulis at MMDA enforcers ang ide-deploy bukas sa paligid ng Manila North Cemetery para sa seguridad at magmando ng traffic. Gaya ng nakagawian, bawal pa rin sa sementeryo ang mga baraha, alak, matutulis na bagay, baril, lighter, pabango o anumang flammable material, pati mga alagang hayop. Bawal ding mag-ingay kaya hindi pwede ang videoke o anumang malalakas na sound system.
May paalala naman ng pamunuan ng Manila North Cemetery, mahigpit na ipapatupad na bukas sa araw ng Undas, 5 a.m. bukas yung main gate hanggang 5 p.m. lamang. Yung mga mananatili doon sa loob ay papayagan lamang hanggang alas 7 ng gabi. Samantala nga dito sa ating kinakatuyuan, dito mas sa Dangwa, dito sa kalsada, dito sa may Laong Laan, abay tuloy-tuloy pa rin nga yung mga last minute shoppers, no? At ganun nga rin, no? Traffic nga rin, no? Masikip yung daloy ng trapiko dito sa Laong Laan, dito nga yan sa may Dangwa, dito sa Manila. At yun nga ay medyo mahirap kasi, mahirap yung paradahan dito. Kaya naman yung iba nagko-cause nga ng traffic dahil dumibili dun sa mga gilid-gilid dito sa Dangwa. Mean, Bok?
Alright, maraming salamat sa iyo, Faith Del Mundo, live mula sa Dangwa Flower Market.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.